Guys, welcome to my vlog. So guys, tingnan niyo ang daming bunga ng aming kalamansi, guys. Yes. Ipakita ko sa inyo kung paano dumami ang aming kalamansi na bunga. Yes, kahit saang sulok ng punong ito ay may nakatagong mga bunga ng kalamansi. Yan siya guys, ang dami. Isang puno lang ito guys, pero ang dami-dami ng bunga. At nakakuha nga ako guys, ito guys, so dami kong nakuha dyan guys. Oh. Yan. Ito yung nakuha kong kalamansi ngayong umaga. Hindi ko lang nabidyohan guys kasi busy pa ako sa pangunguha ng kalamansi na bunga. So ayun na siya guys, very abundant. Blessed na blessed talaga yung punong ito. Yes. So blessed talaga. So every year, every season ng kalamansi guys, di talaga ito nawawala ng bunga. Nung una nagtampo, pero ngayon na-bless ulit. Yeah, ganun talaga siguro. May minsan nagtatampo din. So ganun talaga siguro guys, minsan nagtatampo talaga din ang ating mga punong kalamansi. So ayan. Yes, kita niyo siya guys. So ayan oh. Kahit dito, siksik, klig-klig ang bunga ng ating kalamansi. Ayan, sobrang dami, maliliit pa yung iba. So ayan oh, sa taas. Kaya swerte din ang kapitbahay dito. Pero basta manghingi lang. Yan, di ba? Magpaalam. Pera na lang kung walang tao, di ba? So ito na siya guys, ang aking na-harvest for days, for this today's video. Yan, muntik na mapuno yung isang plastic guys. Ang harvest tayo. So, kailangan din natin tikman ang ating kalamansi guys. Kahit ilang piraso lang tikman natin. Para malaman natin kung maasim, matamis, o masarap ang ating kalamansi. Try and try. Unang kagat, unang kagat, unang sip-sip, parang ano, medyo matamis. Pero pag ano na, sobrang asim din siya guys. Mm. Asim. Sobrang, sobrang asim talaga. Matamis na maasim. Pero mas more ang asim. Diba?
Huh? Good luck. Good luck talaga kasi sobrang as sobrang asim talaga. Pero wag lang mag ano, wag lang magpasobra kasi masama din yung kalamansi pag sobra. Yung kaya lang. Vitamins din kasi ito, vitamin C, di ba? Mm. Ang sarap. Mm. Isa pa, isa na lang. I-share ko ito, itong nakuha ko. I-share ko dun sa kapatid ko. Dalhin ko dun sa kanila. Ayan, oh. I-share ko ito guys kasi syempre, di ba? Kung nakakapag-share nga tayo dito, di ba? Sa paligid, sa mga kapitbahay. So why not kung di naman natin i-share sa ating kapatid? Di ba? Sharing is giving. Ika nga, di ba? Hanggat may bunga, hanggat nakikita nilang may bunga dyan sa labas, free sila manghingi, basta magpaalam lang. At kunin lang nila yung kaya nilang kunin. Isipin din nila yung iba, di ba? Kasi maraming kapitbahay, hindi lang sila. So, yun lang. As always, isipin yung iba. 'Di ba? Wag. Wag mag maramot, madamot. O, di ba? Thank you for watching, guys. Good morning, good afternoon, good evening. Basta kung saan man kayong sulok ng mundo, uh, mag-ingat. God bless you all. Shout out. Yes, shout out na lang. Di ko na kayo isa-isahin kung saan man kayong sulok ng mundo. Mga friend, mga katekram friends, di ba? Mga ka-groupmate friends sa sa kay Kuya Dave. So, good morning. Good morning sa ating lahat. Bye-bye all. Love you.